Hello guys, for today's video, magpupunas nga pala tayo ng bike. <laughs> So guys, wala nang iba kundi ito ang gagamitin natin. Tapos ito ang pampunas natin. Okay, let's go. Tapos ayun muna natin. Guys, sprayan muna natin. Tapos punasan natin. Yan, pinupunasan na natin, guys. Yan, punas-punas lang tayo. Tapos ito naman, guys. Ang dumi dito, oh. Pakita mo. Ah, ang dumi. Punas-punas lang. Punas-punas lang, guys. So guys, dito naman sa fender, oh, gaano kadumi yan. Tapos sa upuan po, guys. Eh, ang ganda na ang pinalabas sa. Tapos dito na. Tapos dito sa ano, stem. Tapos sa harapan naman po. Tapos dito, guys. So guys, kung meron nagtatanong kung magkano ang bili rito, ano po, 5K.
Ayan. So guys, ayun nga po pala, malinis na. Bigyan na muna natin ng kapirasong montage. So guys, dito na po magtatapos yung video natin. Bye-bye.